Yo, what's up guys? Good evening. May tanong si Mark dito. Ang tanong niya kung may experience daw siya at skills bilang I T, like technical or hardware, ano daw yung ranggo niya kapag nagpulis siya or pumasok siya sa P N P. Guys, alam niyo sa P N P, kapag pumasok kayo, pare-parehas lang kayo doon guys. Pagka-graduate nyo, pare-parehas lang din kayo. Ngayon, magkakatalo na lang yan sa promotion. Example, ikaw meron kang eligibility na wala sa iba, board passer ka, yung isa Napolcom, tapos yung isa, yung Napolcom naman hindi pa pumapasa sa P O exam or police officer exam. Ayun, maiiwan yon or hindi mapopromote. Yun lang, pero pagka-graduate nyo ng police or sa training center, pare-parehas kayong patrolman. Ano man yung skills mo, ano man yung experience mo, yun, pare-parehas lang kayo. Walang pinagkaiba. Pare-parehas kayong naghirap sa loob, pare-parehas kayong nag-training. Kaya yung ranggo nyo, pare-parehas din. Yung mga skills mo na yan or experience mo, magagamit mo yan sa labas. Example, kapag naghahanap sila ng I T or gusto mo sa office, usually naman yung mga I T sa office yan. Magagamit mo yung experience na yan at skills mo na yan para hindi ka mahirapan sa pagtatrabaho kasi alam mo naman yung I T, di ba? Mga genius yan, gumagawa ng appliances yan. See you sa next video. Bye-bye!